Hello, good evening mga idol. Ito na mga idol, top 11 na nakakatakot sobra mga idol. Bawal talaga dito ang mga may sakit sa puso mga idol. At saka mga high blood <laughs> mga idol. Talagang sobrang nakakatakot po ito. Subscribe nyo mga idol, Multi PH mga idol. Marami silang mga video na talagang sobrang nakakatakot mga idol. Grabe, ang ganda mga sound effect dito mga idol. Saka kitang-kita talaga. Hindi talaga mga scripted mga idol. Grabe, sobra. Panoorin natin ang video mga idol. Go. Katakot niya. <laughs> Katakot mga idol. <laughs> Number 1. Grabe.
Ang Japan ay isa sa may nakakatakot na horror movie tulad ng The Grudge. Pero hindi mabubuo ang isang palabas kung hindi ito inspired sa totoong buhay. Gaya ng naranasan ng dalawang babaeng ito na nagsasagawa ng horror video sa isang parke 10 oras ng gabi. Habang nagbibideo sila ay nakarinig sila ng ingay sa paligid.
Nangingilabot ako.
Habang hinahanap nila ang pinagmumulan nito ay dito na nila nakita ang maputlang mukha na nakatitig sa kanila. Habang nagbibideo sila ay nakarinig sila ng ingay sa paligid. Habang hinahanap nila ang pinagmumulan nito ay dito na nila nakita ang maputlang mukha na nakatitig sa kanila. Panooring mabuti.
え、どうした？え、何？え、なんだ？
Oh, shit.
Ano kaya sa tingin mo ang multong ito? Nagambala kaya ito ng dalawang babae o isang
Oh, shit. Titigan niyo mga idol, oh. Grabe. Nangingilabot ako mga idol.
multong gustong sindakin ang mga batang babae? Ikaw na ang humusga.
Grabe. Kulang pa naman dito mag-isa mga idol sa kwarto. <laughs> Oh. Number 2 na tayo mga idol.
Ang susunod na videong ito ay kuha naman sa YouTube channel na Exploring with Felicity na napost noong May 2021. Nagpasya ito na subukan ang tapang niya sa pagpasok sa isang abandonadong gusali. Ngunit nang hindi kalaunan, nakita niya ang lalaking nakaputi at punong-puno ng dugo.
Shit.
Dito na siya nagtatakbo. Sa kasamaang palad ay walang balak ang lalaking ito na tigilan siya sa paghahabol habang nakapasok ang babae sa isang kwarto.
Oh.
Habang hinihingal ay pinilit nitong tanungin ang lalaki kung ano ang kailangan nito. Ngunit nanatili lamang tahimik ito.
No, what you want?
Nang makakuha ito ng tiyempo ay tinanong nito ang lalaki kung okay lang ba ito.
Oh, grabe. Oh. Ay, grabe. Napaka-creepy naman yung boses na yun. Ay. Oh.
Ngunit sa kasamang palad ay muli siyang hinabol ng lalaki at nahawakan sa mga paa nito. Ano sa tingin mo ang mga sumunod na nangyari?
Oh.
Now what?
Oh, grabe.
I need to get out. Oh, no! Freaking heck!
Subukan nyo mga idol manood ng naka-headset mga idol. Talagang kikilabutan kayo mga idol. Grabe.
Marahil ay isang psychopath o may problema sa pag-iisip ang lalaki na nagkataon namang nakadaupang palad ng babaeng YouTuber.
Yun nga, siguro yun nga mga idol, may problema siguro sa pag-iisip to. Yung lalaki, grabe. Duguan. Grabe dugo.
Oh, no! Freaking heck!
Oh. Oh. Grabe. Number 3 na tayo mga idol. Number 3. Oh, nakabike din, nakabike.
Ang bidyong ito ay na-upload noong 2008 ng magkakaibigang lalaki.
Ah, grabe naman to.
Habang masayang naglalaro ng bisikleta ang nakadilaw sa kanila ay bigla itong napatalon sa takot.
Oh!
Ano yun?
Isang puting imahe na nakabalot sa puting tela ang nakita nitong nakatayo sa gilid ng daan.
Alah, Fik. Kamera kau siapa kata tak terang? Weh, terang lah ni. Eh, cepat angkat lah, Fik. Okey, okey. Aku mengharap kau ni, Fik. Weh, Fik, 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 cepat, Fik.
Oh! Grabe mga idol, nakatayo. Kaya mga idol, kaya makakasagupan ng ganun. Babay kayo tapos bigla kayong mabubulaga.
Ayon sa source ng bidyong ito, isa daw itong pakang, isang uri ng multo na nakabalot sa puting tela.
Pakang? Pakang?
Ano sa tingin mo?
Ganun pala yun? Ang multo na nakabalot ng tela, tawag nun pakang. Ngayon lang ako nakarinig dun mga idol. Grabe, nakakatakot naman yun. Takihin tayo dito. <laughs>
Tatakbo ka kaya kung ganitong aswang ang makikita mo?
Oh, ito naman.
Sa post na ito ng YouTuber na nagngangalang Bagbo noong May 2021.
Ay! Ano yun?
Isang matapang na nilalang na naman ang naglibot sa isang masukal na kagubatan.
Kinikilabutan ako mga idol.
Sinasabing sa lugar na iyon naglalagi ang isang aswang na kumikitil ng mga hayop sa lugar.
Oh?
Habang nagpapatuloy ito sa paghahanap, ay isang kakaibang huni ang narinig nito. Panooring mabuti.
Tuh aku lihat, aku lihat, aku lihat, aku lihat. Aku majuin, aku majuin. Aku majuin. Aku majuin. Aku majuin. Go, go, go. Aku
Ngunit hindi ito sapat. Bagkus ay nilapitan niya
Grabe oh. Ang haba ng mga kuko, grabe. Grabe oh.
ang pinagmumulan ng ingay. Dito na niya tuluyang nakasagupa ang kakaibang nilalang. Ito ay may mukhang baboy, mahabang kulot na buhok, mabalahibong katawan
Oh. Ah, Diyos ko. Grabe. Ganito makasagupan yung mga idol. <laughs> Ito makikita nyo, naglalakad kayo mga idol. Ano kaya magagawa nyo? Ano kaya gagawin nyo mga idol?
at mahabang kuko.
Kamu.
Ah, grabe ito.
May kasabihan ngang curiosity will kill you.
Talaga.
Grabe oh. Nakakatakot ang sound. Sound effect pa lang, nakakatakot na. Pati yung nagsasalita mga idol, nakakatakot.
Habang kinukunan ng lalaki ang batang naglalaro ng football, ay napaturo ito sa isang lugar.
Oh, ito rin oh. Oh. Grabe no. Grabe namang nagsasalita ito na.
¿Cuál, güey?
Oh. Ano yun?
¿Eso no lo que pasó?
Oh.
Vamos a ver. No mames, no sé.
Pumasok sa balon.
Ahora sí. Mira, ya nos cayó el duende.
Oh, nawala.
Ah, ¿cuál duende? No mames, aquí.
Dahil sa kakaibang bagay na patungo rito. Nakunan ito noong July 2008.
Nawala.
Ngunit ang mas nakapagtataka rito ay ang biglang pagkawala ng bagay na iyon. Ano kayang klaseng bagay ang nakita nilang tumatakbo at papunta sa simento?
Oh.
Isa kaya itong humanoid creature?
Top 6 na mga idol. Number 6 na tayo. Grabe to.
So before I end the video, I'm going to play the contents of this final
Bawal to sa mga ano eh. Bawal to sa mga may ng puso mga idol. May sakit kayo sa puso. <laughs> Ganito. Huwag lang kayo manood mga idol.
USB drive for you. What's on here is,
Oh. Ano yan?
well, you'll
Maraming alamat ng iba't ibang uri ng halimaw sa iba't ibang bansa.
Oh.
Isa na rito ang nakunan ng video mula sa California. Sinasabi ng mga lokal dito na ito'y may kulay na puti at may mabalahibong katawan.
Ano yun?
Kaya nagsagawa ng ekspedisyon ang YouTube channel na Grapnix kung saan nakunan nila ang nasabing halimaw. Maraming litrato nito ang nakunan mismo ng grupo na gumagala sa kakahuyan.
Madaming ano eh.
Habang nasa loob sila ng kanilang tinitirahan ay isang ingay ang narinig nila mula sa labas. Dito biglang sumilik ang halimaw na kinatatakutan nila.
I don't see anything.
Wow. Ay, Diyos ko.
I don't see anything.
Ay!
Lumabas sila upang tukuyin ito. Dito ay nakunan nila ng aktual na nag-aaway ang nasabing halimaw. Totoo kaya ito? Kayo na ang humusga. Dahil umabot ka sa yugtong ito, nangangahulugan na matapang kang nilalang. Pero may challenge pa ako sa iyo.
Oh.
Mag-subscribe ka muna, mag-like, at comment ka na rin ng gusto mo sa baba.
Grabe ito mga idol.
Baka bisitahin ka ng isa sa mga kaibigan ko.
Ay, wag naman.
Hindi ako nagbibiro.
Ano, wag naman. <laughs> Subscribe kayo mga idol para di kayo bisitahin mga idol. <laughs> Grabe to. <laughs> Number 7.
Na-upload ito noong February 16, 2007 ng channel na Mush Masta. Habang nagka-camping ang pamilya nila sa Canada, ay napagpasyahan ng dalawang bata na umakyat sa kabundukan. Ayon pa sa nakatatandang kapatid nito, nagdala kami ng kamera dahil sa masukal na lugar. Kinuha ko ang kamera mula sa bag at sinimulang mag-record. Dito ay nakakita kami ng hindi maipaliwanag na footprint. Kaya mula sa kalayuan natanaw nila ang isang kakaibang nilalang. Meron itong taas na 3 talampakan at medyo kuba. Panoorin mabuti.
Ay, si Bigfoot to. Malamang si ano to, si Bigfoot. <laughs> Sinasabi niya lang Bigfoot mga idol.
Okay, this is where we were when we just saw a live, I don't know, some sort of humanoid thing, I don't know. We're in the Enchanted Forest at Tofino. See, that could be a possible footprint. I don't know.
Could be.
Like, look. Yeah, I bet, like, any foot would, like, cause some sort of indentation.
Grabe to.
Taon na ang lumipas, ngunit ang bidyong ito ay umabot ng 2.5 million views. Marami ang nagsasabing isa itong prehistoric creature na nananahanan sa kagubatan.
Laki.
Ikaw, ano sa tingin mo ang nilalang na iyon?
Parang ano siya eh, parang bear na number 8.
Isang nakakakilabot na video ang matutunghayan mo ngayon.
Oh, pa naman.
Isang lalaki ang talagang kinilabutan sa white lady nakita nito na lumulutang.
Ayan na naman mga idol. Oh. Uy, tumagos
Napublish ito noong June 2021.
sa taas, oh, tumagos.
Naganap ito sa Pakistan habang kinukunan ng lalaki ang madilim na sulok ng gusali.
Tumagos sa taas mga idol.
Panooring mabuti.
Oh, lumulutang.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Oh, tumagos.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tumagos sa...
Dahil sa takot ay napasigaw na ito. Isang white lady ang nakalutang buhat sa kadiliman
Ito talaga mga idol. Ito talaga mga idol, totoo talaga to. Hindi ito ano, hindi ito scripted mga idol, talaga totoo ito.
at biglang tumagos sa itaas.
Ito, ganito.
Ito ay talaga namang nakakakilabot na tagpo sa pagitan ng buhay at multo.
Grabe oh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Number 9 na mga idol.
Ito ay kuha sa TikTok. Isang lalaki ang nakasaksi na naman ng katatakutan sa abandonadong hospital. Panooring mabuti.
Oh. Wheelchair.
Ini swear teman-teman.
May wheelchair.
Hah?
Oh, wheelchair.
Itu loh. Itu.
Sinubukan nitong buksan ang kwarto pero ito ay nakalak ng mahigpit. Nang sumilip ito sa bintana ay gumalaw ang wheelchair.
Wow.
Kaya dito na nagtatakbo ang lalaki. Ano sa tingin mo?
Number 10 na. Hindi na lang mga idol, matatapos na.
Ang mapapanood nyo ay magbibigay sa inyo ng palaisipan na post noong May 2021 ni Danny Wrights.
<laughs> Grabe to.
Sinasabing sa kabundukan na ito naninirahan ang kakaibang nilalang.
Grabe, sobrang nakakatakot to. Oh!
Habang nililibot nito ang kamera ay hindi nito napansin ang imahe sa puno.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Yan. Ano yun? Parang alien mga idol. Grabe.
Nagpasya itong pumasok sa abandonadong bahay. Di kalaunan, ang kakaibang ingay ay narinig nito sa magkabilang dulo ng kwarto.
Nasa taas ng kahoy oh.
Hello? Hello?
Oh, wow. Ay, gogo.
Nagpasya itong umakyat sa attic at dito na niya nakita ang nilalang.
Sumilip.
Dahil sa takot ay tumakbo ito at napatigil sa isang parte ng bahay. Ngunit hindi nito inaasahang makikita na naman ang kakaibang nilalang mula sa bintana na may matatalas na kuko. Ano kayang nilalang ang bagay na iyon?
Grabe.
Hello? Hello?
Oh.
Hello?
Grabe. Aatakihin tayo dito sa puso mga idol.
Ang videong ito ay napublish noong 2019
Parang atakihin tayo. <laughs> Grabe mga idol. <laughs> Sobrang nakakatakot naman to.
ni Ashra. Sa unang tingin ay mukhang maayos ang paglilibit nito sa abandonadong mansyon. Ngunit hindi nito inaasahang makikita ang kakaibang pangyayari na magpapabago sa isipan nito.
Teka na, nakakatakot naman yung boses na yan.
بسم الله بسم الله.
Lo.
له ما في السماوات وما في الأرض. بسم الله.
Isang bantay ng mansyon ang hindi niya nakikita at nagparamdam sa kanya. Dito na biglang sumara ang isang pinto. Sa kasamaang palad ay nakalock ito at hindi niya ito mabuksan. Di kalaunan ay makikita ang unti-unting paggalaw ng hawakan nito.
Ikaw.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
Oh, gumagalaw yung ano. Door lock. Ay!
Hudyat na ito upang tumakbo palabas ng mansyon. Habang papalabas ay bigla itong tumamba na animoy may tumulak sa kanya. May nagsasabing nagalit ang jinn na naninirahan sa loob ng mansyon kaya ito umatake.
Kaya nakakatakot naman to.
Bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification para ma-update ka sa mga ganitong video.
Ay, grabe.
Kaya huwag mong kalimutan para hindi sila magparamdam sa iyo.
Tama na yan, tama na yan. Tama na yan. Grabe. Bawal to sa mga ano eh. Mahihina ang puso mga idol. Saka yung mga high blood dyan, delikado. Baka atakihin kayo. <laughs> Okay mga idol. Grabe talaga. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong video. Mula, nakakatakot na nga yung mga ano, nakakatakot na nga yung video. Mas nakakatakot pa yung nagsasalita <laughs> mga idol. At saka sinamahan pa ng mga ano, sound effect. Sana di tayo makapirate dito sa mga sound effect mga idol. Okay. Maraming salamat po mga idol sa panonood nyo. Thanks for watching. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe kay Raul TV Vlogs mga idol. Okay, thank you, thank you, thank you.